Okay na mo dito sa kilid. Pre, nag ko dito ganina, pre ba? Oo. Oh. Nahikapan akong kuan. Itlog Nahikapan si Juan. <laughs> dito daw hita, oh. May gani, wala na suko akong pananaw. At oh, yeah. Ay, <laughs> kumpiyang sa pre. Katong mga uyab diha ha. na mo ang mga pipili kaadlaw. Makakita na mong magpaghigugma sa inyo ha? Makakita na mo mag magpalipay sa inyo ang mga kaugalingon. O gato pong mga walay uya po gato Balik ah, di ay. Apil mo ni plato. O, pre. sorry. Wait lang. Uy. Bali. <laughs> <laughs> Para Paragana kay kaon ni anti, apil ni plato. Oh. <laughs> ka ng plato ang ipapirmahan pre ano Para ganahan siya mukhaon. <laughs> ano man ano? Shout out sa mga magkuyab diha! Unta mga pipila kaadlaw Magbulag na mo! Ah, ah. Boy, bitaw sa tinuod lang. Ayaw yung taon mo ubulag. Kay dili lalim ang masakitan, labi nag hugma na mo ang isa katao. Ako sa una sa tinuod lang, ni agi gud sa isa ka babae gihatag okay, yeah. na ko tanan gihatag na ko ang iyang kalipay tanan niya nga oras pati akong pagkalalaki na hurot na niya kuha bisan pag ingana ang tanan bisan pag ihatag pa ni ang tanan sa imong isa ka og dili jud ka man og dili jud siya malipayon sa imo ay iilis og iilis jud kaniya ang nakaparat pag yun ana iilis manggaling ka pero sa imo pa barkada agay okay. ing e, ana akong kaagi sa una pagkabalo nako sa kung uyab pa giilis ko niya sa kung barkada giadto nako sila sa ilahang balay Pag-abot na ko sa ilahang balay, Gituktok na ko ilang pultahan Pag-abli sa pultahan ni ang malaberhen niya nga dagway. O wala na ko'y daghan pang istorya sa iya ha. Ako siyang giing ng diretso. Love. Kung sa may naas akong barkada na nga wala sa ako ah. O kung sa man ang naas barkada na nga diling na kong makaya o hatag sa imuha. Kabalo mo on sa ang iyang tubag sa ako Di politika sa imong barkada, ka imong barkada, perting daku dako aog dala. Sa tinood lang, dako mapugog dala, pero dili lang worth it. Daku og dala, nga kwarta ang akong barkada. <laughs> dili siya musugot sa kuang, nga bugat, nga taas. Taas og pananaw sa kinabuhi. <laughs> Bisan pagtaas panan pananaw sa imong kinabuhi og dili gyud siya malipayon sa imo ipuli kaniya. Ang makasakit lang anak pagpuli sa imo ha dili nakamakatilaw og basa. Basa nga kanon nga lugaw. Kaya siya magtigluto sa kusa pre. <laughs> Isa ka shot it I love you sa inyo tanan olay like, katapusan nga pagpasalamat nako sa inyo halabi na sa kay Mayor. Thank you, thank you so much sa Ima Mayor, labi na sa mga uh, kagawad officials, Vice Mayor, thank you so much sa, sa mga kapulisan. Karong kagabi una nga, nagbantay. I love you sa inyo, Atanan! Yes, man! Naki dai salik nanglagit Nu banu ha zabagib Nu banu ha zabagib Naki นาที่เห็นในังลากีนาทีเห็นใจซาลีนังลากีลูกบ้าว่าสบากีบีลูกบ้านว่าสบากีบีนาที่เห็นใจซาลีนังลากีเนื้สุมาเยาว์ซาลีิมนังอารม์เมาวกิ้ววนังกบไปดีสิเก้านังสบายสบาย